Ngayong araw, makakasama po natin ang mga pambato ng Pilipinas para sa 2024 ICF Dragon Boat World Championships. Ang magdadala po ng dangal sa bansa sa isa sa biggest international Dragon Boat racing competition.
Kasama po natin ngayon live dito sa studio, ito yung mga world champion ha.
Oh.
World champion. So, ang team captain ng Men's Team Philippine Canoe, Kayak and Dragon Boat Federation na si OJ Fuentes. Gayun din ang paddler ng Philippine Canoe, Kayak and Dragon Boat Federation na sina Edmund Catapang, Nelson Cordova at Rogelio De Borja. Magandang umaga po at welcome
Good
Good morning po.
sa Rise and Shine.
Good morning.
morning!
Morning.
Thank you.
Uy, how are you preparing for the upcoming competition itong 2024 ICF Dragon Boat World Championship?
As of now, we are prepared already po.
Ah, prepared na.
Prepared, handang-handa na po kami sa darating na competition. So, naantay na lang namin yung araw <laughs> ng laro namin.
Ganyan yung mga ano eh, yung mga talagang minamanifest ng pagkapanalo.
<laughs>
Ready na
Prepared na.
Yes po. Yes.
100%.
Well, dahil sinabi mo nga, ready na kayo. Pag-usapan natin yung preparation ninyo, no? So, ilang buwan ba ang preparation pa bago ka lumaban sa isang World Championship?
Depende po yan sa mga tao na sasalang sa amin. So, maraming struggles bago dumating kasi yung iba naming ka-teammates mga military, so hindi pa namin nakakasama. So hiwa-hiwalay pa kami. So 3 months ago, tsaka kami nagsama-sama or di ako nagkakamali.
3 months ago lang.
Pero habang wala pa sila, di pa kami nagsama-sama, they have their training, yes, binibigyan sila ng mga coaches namin, ng mga programs, ganun.
Their own training. May sarili-sarili ng training.
So para pag nagsama-sama, hindi sila ma-behind sa mga trainings namin na
Oo.
So, usually, yung mga training ninyo?
ginagawa. Ngayon, naka-base kami sa Taytay Rizal. So, doon yung training ground namin talaga.
Okay, so you're the team captain.
Yes po, yes po.
Yung iba naman nating mga members dito. So, kamusta yung inyong paghanda? At ano dapat yung mindset going through the competition, sir?
So, yun na nga po, yung paghahanda po namin is mag-focus lang din, magpahinga na maayos. So, kumbaga yung fighting po talaga.
Okay.
Laban lang ng laban.
Oo.
Okay.
Nabanggit mo kanina may mga taga-military kayong kasama.
Yes.
So, anong mga profession ninyo at papaano nyo naisisingit dito yung mga training aside from what you normally do?
May day job. Yan.
Oo.
Kasi kami, athlete soldier, tapos DIDS kami ng opo, dalawa kami.
Ah, athlete soldier. Okay.
Ako sa Air Force,
Kayo, dalawa.
Si Rogelio.
Air Force. Oh, that's working. Okay.
ako sa Air Force, siya naman sa Army.
Ah, okay.
Tapos, na-DS kami ng Armed Forces ng Special Service. So, after nun, na-DS kami, pupunta na kami ng PCKF para mag-training na kami.
Well, si Rogelio, meron bang kayong sinusunod na diet or may mga bawal ba kayong kainin at pwedeng kainin lamang during training?
Oh, lahat pwede naman.
Lahat pwede.
Lahat pwede po kasi
<laughs>
Lahat pwede, okay.
kailangan talaga, sir, ng pagkain para pampalakas sa katawan.
Pampalakas talaga, no? Kasi well, evident, nakikita naman natin yung physique nila.
Oo. Oo naman. Tsaka taga, ano eh, Army at saka our Air Force eh.
Yes,
Pero I wonder, pang ilang competition nyo na ito? Kasi may title na rin kayo as world champion eh.
yes. Sa akin, since 15 years old kasi ako, nagko-compete na ako.
Oh, okay.
So, I'm 26 years old. So, halos every year may competition. And pangatlong World Championship ko na to sa Dragon Boat na sasalihan. So, yun yung mga kasama ko rin, ganun din sila.
Okay, so matagal na talaga kayong
Opo. Matagal, opo. Opo.
Well, ang sport na Dragon Boat Racing ay hindi masyadong pamilyar, no?
magkakasama.
So, sa ganitong mga event, lalo na dito ginaganap sa Pilipinas, gaano ito nakakatulong para ma-recognize ng ating mga kababayan itong sports nito?
Yes po. Sir. Go.
Yeah, go ahead.
Okay.
Yeah, microphone, yeah. Mahihain sila.
Pwede po ulit yung tanong.
<laughs> Mahihain sila. Oo. Oh, kung ito bang klase ng World Championship na ginaganap dito sa ating bansa, gaano ito nakakatulong para palaganapin pa yung kaalaman ng ating kababayan about this sport na canoe tsaka kayak? Go ahead, coach. Go ahead, coach.
<laughs> Ikaw na lang.
Kasi ikaw marami ka nang sinalihang World Championship eh.
Yes po. Actually, itong World Championship na gaganapin sa Pilipinas, hindi lang first time sa... Actually, this is first time sa Philippines and of course the host
Wow.
Okay.
country sa Pilipinas and first time din sa buong Asia. So malaking event po talaga to and of course, nakakatulong to lalo na sa environment natin para mapalaganap yung kalinisan and pagkakaisa ng bawat isa, lalo na yung team yung sports namin is a team. So ayun.
Tsaka yung tourism, makakatulong yan eh.
Yes po. So
In fact, ilan ba yung mga countries na mag-join dito sa competition?
as of now, may mga confirmed athletes, confirmed countries na 20 plus countries, kasama na yung mga European, Russians, and Australians pupunta rito sa Pilipinas.
20 plus. Okay.
Okay, may tanong ako, Diana. Ano yung team to beat na bansa? Yung medyo nahihirapan kayo?
Pilipinas! <laughs> Dapat tayo.
<laughs> Yes, lahat naman kasi of course this is a big event, so lahat ng bansa nagpe-prepare. So lahat kami rin, parang big pressure din sa amin kasi lalo na kami yung host country, yung Pilipinas yung host country, so matinding laban talaga, malaking hamon sa amin to. So kailangan patunayan namin kasi sa ibang bansa world champion kami, lalo pa paano pa kaya dito. So kailangan namin patunayan na we are the strongest.
Team to beat. Oo. Pero sinong defending champion sa competition na to?
Yeah. It depends po yun sa categories. So there's so many categories po kasi and events.
Ah, okay.
So
Okay, so kailan gaganapin ito at saan? Paano namin kayo masusuportahan?
sa gaganapin dito sa Puerto Princesa, Palawan, sa October 28 to November 4.
Yun po.
Ayan, November 4.
Good luck sa inyo, ha?
Good luck at
Yes po, thank you.
Kailangan mag-world champion ulit tayo.
full support kami para sa inyo. Oo. Well, all the best and good luck. At sana iwagayway nyo ng ang ating watawat ng Pilipinas sa upcoming competition na yan.
Thank
And we hope that you will win gold in that competition.
Yes po. Thank you.
Again, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa inyong oras sa aming ngayong umaga. OJ Fuentes, Edmund Catapang, Nelson Cordova at Rogelio De Borja. Muli, maraming salamat at good luck sa inyo lahat.
Thank you. Thank you so much po.
Thank you.
<laughs>